So ito na, nagsitalunan na yung mga isda mga bay. Ayan, isang sako yung huli. <laughs> Grabe, huli. Alright mga kabits, ito na, ito yung patuyuan natin at gawa natin ng kanal dito para madrin yung tubig at matuyo na yun sa taas. At siyempre, makahuli na rin tayo ng mga isda, mga nagliliit na mga isda dyan. Ayan mga bay, so gawa natin to ng kanal dito para yung isda ay matuyuan. So, ito na. Galing sa taas. Pero yung isda dito ay yung iba ay sasama. So maiwan na lang. Ang maiwan yung atin. So yung sasama yung iba dyan sa tubig kasi mabigla yan at talagang yung iba ay sasama na sa tubig. So abangan nyo na lang mamaya mga kabits ang pagpanghuli natin ng isda dyan. Alright. So dito na tayo. At ito na mga bay, mga kabits, ay na-drain na yung ilog. Ayan na siya. Ayan na, ayan na, ayan na. So natuyuan na sa taas. Ayan mga bay, natuyuan na sa taas. Tara, abante na tayo sa taas mga kabits. Let's go mga kabits natin dyan. So yung isda ay sumasama na sa tubig yung iba. Alright. Ito na. So, puntahan natin doon sa taas para makahuli tayo ng isda mga kabits. So ayos na yan, pwede na yan. Madre na yung tubig. So yung isda doon ay nagsitakbuhan na. Ayan, puntahan natin para yung isda ay hindi lumalapit at hindi sumama para mahuli na natin yung mga isda na sumama. Ayan na mga kabits. Oh. Yung isda ay nagsitakbuhan na mga kabits. At sumama na talaga yung isda sa agos ng tubig. Matuyuan na naman yan. Papunta doon yan sa taas mga kabits. So kita nyo yung tubig dyan mga kabits. Ayan yan. Yung tubig ay papunta doon sa taas. So, gawan pa natin to dito ng kanal o drainage niya kaunti para mas mapadali yung pag-agos ng tubig mga bay.
Yan na. Yung isda ay bibigla na yung isda dyan maya-maya dahil matuyuan na sila. Pero yung mga medyo maliliit ay sasama na yan sa tubig. So yung mga medyo malalaki lang yung mapansin natin at ating huhulihin. Ito na mga bay. At tignan natin kung may isda ba talaga ditong naiwan. Kasi dati ito yung daanan ng ano, hindi natin ito natapos matuyuan. Ito yung daanan ng ilog. Ito yung dinaanan ng tubig sa ilog nung linilap. Ano pala? Transfer natin doon sa kabila mga kabits. Alright mga bay, sana matuyuan na yung mga isda dito. At tara, ating puntahan mga kabits. Sana may mahuli tayo. Alright. Ayan yung ating assistant. Pangulam, pangulam. So dito tayo. So yan ang patuyuan natin papunta doon sa taas. So dito makita yung mga isda dito na sumasama sa agos ng tubig. So para mahuli na rin natin. Papunta yan doon sa taas at napaka ano.
Punta na kami alimatok guys.
At may linta dito, may kasamang linta. Dire ba na ba abuga-buga ba para di sila mo kuyog. Kuyog lagi na.
Magtuman ra ba ka nga dugay
So yun. Ito ay natuyuan na medyo mataas na yung pagbaba ng ilog yan. O, kita nyo yun. Mga ano na. At yan ang ginawa natin drainage dyan. So sana makahuli na rin tayo ng isda. Kahit mga yan. Medyo malaki na talaga yung natuyo dyan mga kabiit, no? Si Bebe! <laughs> Ayan. Pasayaw-sayaw pa. O, abangan natin dito sa baba. Medyo mahaba-haba to. Ito yung dinaanan ng tubig dati sa ilog. So yung mga malalaking isda ata bumaba na siguro doon. So yung mga naiwan dito ay medyo maliliit na lang siguro. So tingnan na lang natin kung may mahuli ba tayo dito sa ilog at ating <laughs> huhulihin. Oh, may ulam na naman tayo. Dahil ito na area ay tambakan din natin to. Kaya hindi nagsayang yung pag drain natin dito sa tubig.
Tambakan din naman natin at maiulam na rin tayo. So para Para-paraan na lang.
Okay, let's go. Let's go mga people, mga guys.
Let's go. So update lang tayo mamaya. Sana maka rami tayo ng huli dito.
Marami tayo ng isda dito. Kaya maraming isda dito. Let's go.
Alright, so update na tayo mamaya. Ayan, natuyuan natin yung isang kasama natin ay nandun. Nag-abang na rin yun. So, ito na, yung mga isda sa Mga isda, mga kabiits, ay sumasama na sa agos ng tubig at dito tayo sa baba.
Ito na yung mga isda.
Ay abangan natin para matakot yung isda at umakyat doon. Pabalik doon sa taas hanggang sa matuyuan. Dahil pag pinilit nila yung sarili nila dito na bumaba, so dito tayo nakaabang ay ating huhulihin. Huwag ipilit para hindi masaktan. Alright! <laughs> Let's go, baby! Guys, natuyo na. So, maghahanap na tayo ng isda dito. Ito. Ito, may isda na. Oh. Ito. Natuyuan na yung isda. Ayan. Ka 1-0 na tayo. Oh. Ayan, nakahuli na. Oh, ito pa. Marami mga isda dito. Tuyuan yung mga isda, mga bay. Ayan, ayan. Ayan, tumakbo na. Oh, oh doon. Tura, tura. Tura. Oh. Ayan, so tuyo na dito. Hulihin na lang natin yung isda. Medyo malakas din pala yung malakas pa yung tubig. Musket ang tato doon, dari doon, no? Dire ba? Asa si Doro? Musket ba? Atang to dari, oh, puno yun eh. Ah, udahan kayo. Kuha sa ang musket dito. Kuha ang musket dito doon. Kato sa kwarto ba? Ato yatang dire ba oh? No, manulhog man ito na nigadto na to dito. Manulhog. So yun no, natuyo na. Ito
Yeah, man tong problema man ka. Do not your standing me ba?
Kato kuha ang musket ba kuha? Ah, kuha na lang sa dire. Ah, ayaw lang sa inyo tandog ada, dari ra inyo bantay. Kay kuha no musket para. No, dahan ni tayo. Ay, ay lang sa tandog ada.
Nakikita tayo.
Diyan na to ikuan. Kuha sa nako.
Balik tayo.
Ayan. So kunin muna natin yung musket. <laughs> Kunin natin yung musket. Gamitin na natin yung dump truck. Para. Ayaw lang sa inyo disturbo dato.
Kukunin natin yung musket. Gamitin na natin yung dump truck ngayon mga ka-BH para pang gawin natin pangharang. No, so gawin natin pangharang doon sa ginawa namin ano. Ginawa namin pinatuyuan namin. Oh. Tara. Para ano na lang natin. May isang madiretso na ba yung pagbaba ng isda. Buong ano na lang, harangan na lang sa baba at so yun, update lang tayo. Kunin muna natin yung musket. Yun guys, linagyan na natin ng musket para marami tayong mahuli. So ito ay atin na tong guluhin dito. Yung mga isda dito ay atin ang guguluhin para magsitakbuhan sila doon sa baba mga kabi. Alright, so mga bay, ay atin ang bubulabugin to dito. Gamitan natin ang bako para bumaba talaga sila. Tingnan natin kung hindi pa ba sila bababa dito sa ginagawa natin. Iwan ko lang kung hindi sila bumaba dito sa ating ginagawa. Ayan o. <laughs> Ah, yari yung mga isda. Sitakbuhan na kayo! Sitakbuhan na kayo doon sa baba para maulam na. <laughs> Ah, kawawa kayo mga isda kayo. Tingnan natin kung di kayo mahihilo sa... <laughs> Ayan na. Isda. Ang laki ng nagbulabog sa inyo. Iwan ko lang kung hindi kayo mapatalon sa kaba. Magtago na kayo. Kung saan kayo magtago para pag naipit kayo. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na. Magsitakbuhan kayo. Kung ayaw nyo mayari. Ayan. Tara. Sige. Sige. Tingnan natin. Ayan na sila. Ayan na ang isda. Maipit kayo pag ayaw nyo tumakbo. Ito na. Ito na. Wala. Ayan yung tumakbo ah. Ito. <laughs> Alaga. Ayan yung tumakbo. Oh, yun na. Ano na?
Nataranta na yung mga isda sa ating ginawa. Yun na, nagbabaan na sila. Ayun. Yung isda. Saan kayo punta? To the moon, <laughs> road trip. Ayan. <laughs> Yun yung musket. Linagyan natin ng musket doon. Para lahat ng bumaba na isda ay mapasok sa musket. So ito na. Nagsitalunan na yung mga isda, mga bay. Ayan. Ayan. Ayan, ano na yung mga kaibigan natin. Dumalaw na sa medyo matuyo na area. Ayan. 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 <laughs> Wala na to. Oh, grabe isda. Isda kayo. Okay. Talon. Sige, ayaw nyo. Yeah. Yeah. Yeah, talon. Wow, what? Ayan. Ayan. Puno. <laughs> Puno. Puno ng isda. Ayan. Puno. <laughs> Puno ng isda, mga bay. Puno. Ay! Nadagan pa kayo? <laughs> Puno ng isda. <laughs> Oh, mapunit. Inay na. Dana. <laughs> Oy!
Na! Nakamuskitan!
Puno ng isda, mga bay. <laughs> Grabe.
Ayaw sa iya, bre!
Sulit. <laughs> Sulit. <laughs> Grabe yung huli doon. Oh, puno. No, napa. Sulit. Sulit. <laughs> Sulit yung paghuli natin. Siradan sa nato na, siradan, no? Siradan sa. Ayo. Grabe. Isang balde na huli. <laughs> Kaso lang nasira yung musket natin.
Bawi naman sa kuha.
Sira, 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 sira. Bawi, bawi sa huli din. Kahit nasira yung
Kauli oh, tawa oh. Ay, sa kabatayon.
Grabe.
Sa!
Grabe yung huli. Dako man dahil uban, no?
Nandito sa sako kay Duro ba?
Kuha, kuha, to, to.
Ikaw na una-una sulod ya.
<laughs> Ang uban, nakabuhi na dito eh.
Dara to dara no kana. Pero dito nga para sa ubos, dagan kay magana.
Grabe huli mga bay. Sulit yung huli natin. Ang saya. Ayan, ayan, may dinala na ng sako. Kuha na, eh, yabo.
Oh. Ayo, yabo kay ba?
Oh, grabe huli. Sulit, sulit yung huli. <laughs>
Laki na din yung iba.
Yun oh. Pwede na, pwede na. Dira buslot. Labisa. Grabe. Sulit talaga yung pagpangho. Talagang nagsitakbuhan sila, gulat na gulat. Ikaw pa naman maipit ng bako kung <laughs> hindi ka ba tatakbo. Ayan. Grabe, huli, huli, bat. Huli na huli. Ang saya. At ito ata yung pinakarami, ganon. Pag may musket talaga, ayan. Talagang <laughs> atarantar sila ay.
Ayun, klaro sana.
Grabe. <laughs> Oh, yan mga viewers natin. <laughs> Lagay na sa sako.
Wala talaga isda ngayon.
Inamitan na ng sako. So maganda yan, ano, kilaw at saka gawing daing. Daing patuyo ba? Patuyuin. Ayan, tinakpan muna natin doon para ma-review pa natin kung mayroon pa ba. Ayos yung sit-up, talagang na ano, talagang nabulabog ng husto yung mga isda. Oh.
Di sa magbulabog lagi ayaw sila sa bako.
<laughs>
Paro-paro tubig. Buwang-buwang mo sila. Madagan taon.
Ayan. Pero wala to palalom eh. Mubalik man to. <laughs> Isang sako yung huli. Hindi. Sabi, huli isang sako. <laughs> Ubos pati si Milia.
Ano?
Naraw dako dito. Tara dre. Usa na kasako dre. Usa kasako. <laughs> Ayos talaga. Ay. Sulit yung pagpanghuli natin. Gamitan pa naman natin ng bako siya. Talagang nagulat sila ng husto. <laughs> Yung iba naipit na yung iba. Alright, so maraming maraming salamat sa ating panonood ng pagpatuyo dito sa ilog. Talagang sulit yung pagpanghuli natin. So ano na parang mapuno ata yung sako. Ayan. So dito
Apil janitor, oh! Apil janitor! Oh!
na maliit, sa huli pa rin.
Janitor! Tatapon natin, maliit.
Yun. So marami to. Ano na lang, ipamigay na lang natin yung iba.
At gawing daing.
Bigay nyo sa amin yung iba, kaya wala mo kaming bahay. Wala kaming
Daing. So, yung ano natin kaibigan ay taga rito yan.
ulam.
So, bigyan na lang natin para ano na, may magawa siyang ulam at pangdaing na rin. So yun, sulit na pagpahuli natin at maraming salamat talaga sa lahat ng nanonood sa ating ginagawang video sa pagpanghuli ng isda. Alright, bye-bye! Hanggang sa muli!